Hoy! Nagpunta ang Makabayan sa Naga.
Alam ko! Nga po mga Batang Helmet, bumisita ang ilan sa mga miyembro ng Makabayan Bloc, videographer, or yung Makabayan Slate sa Naga.
Oo.
Kay VP Leni, o diba?
Mm.
Base nga dyan sa statement na yan, videographer, talagang may parallelism eh.
Ah.
Kung ano yung gustong makamit ng Makabayan din for the greater good, para sa taong bayan talaga.
Para sa bayan.
At yun din naman ang gusto ni VP Leni, di ba, mga Batang Helmet, na para sa bayan, para sa taong bayan.
Para sa bayan. Hindi lang basta sa mayaman, ha?
Yes, at hindi para sa isang personalidad, sa isang pamilya lang, kundi para sa bayan.
Oo. Para sa bayan.
Kaya, ayan ha, mga Batang Helmet. And eto pa, nakita nyo naman po yung mga ibang mga pictures about naman niya sa update sa Angat Buhay. O, diba?
Hmm.
Grabe talaga, positivity lang talaga tayo kay VP Leni. Nakakaloka ngayon yung hearing, ha.
Oo.
May sumakit ang ulo ko. May mga napanood tayong umiyak, pero nasa kanila na yon kung ano yung reason nila, bakit sila umiyak sa Congress hearing na yan.
Mm.
Ang punot dulo lang. Bago tayo mag-post, di ba, videographer, think before you post.
Oo.
And dapat na fact check mo na yan.
Oo.
And dapat may mga basis ka. Hindi pwedeng, ito kasi yung opinion ko.
Daw.
Oo, daw.
Daw. Puro daw.
Pero yung opinion kasi natin, kung nababase lang yan sa mga naririnig at napapanood natin, so parang, daw.
Mm. Daw.
<laughs>
Raw.
Yung pinopost mo, anything na ilalabas mo sa SOCMED or kung saan man social media platforms, responsibility mo yun, di ba?
Oo. Tsaka resibo muna bago post.
Yes, kaya dapat talaga mag-fact check tayo. Pero ayan nga mga Batang Helmet, <sighs> Sana talaga matigil na mga fake news, no?
Mm.
Disinformation, malinformation, kasi isa ito sa malaking contributor para lalong lumugmok ang bansang Pilipinas.
Mm.
Kasi the more na pinapalaganap mo yung mga ganyang klaseng mga balita na yes, fake news, baseless, di ba?
Mm. Fake news. Mm.
Videographer, wala namang basihan talaga.
Sa mga sabi-sabi.
Eh, pag lumaganap yan, nagiging tama na yung mali.
Oo.
So, ayan nga, maging matalino tayo mga batang helmet. Pwede tayo mag-research, pwede tayo mag-fact check, pero talagang gusto ko talaga kay VP Leni.
Oo naman.
Talagang positivity lang talaga yung mga balita at yung mga i-update natin.
Oo.
Kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga mo sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Leni Robredo, angat buhay lahat.
28 na!